Murag na ulan, bro. Ha? Walay ulan dire. Walay ulan. Hi guys! What's up? So ngayon, hindi lang puro trabaho. Charot, hindi naman ako nagtatrabaho pa, no? Training pa lang. So guys, ito, nasa, anong floor to, bro? Nasa fifth floor kami. At saka kasama ko ngayon si, hey bro! Hi! Yeah. <laughs> Pasama ako sa kanya kasi magja-jog ako dito. Running. Kailangan natin mag-run guys kasi ah, malayo tayo sa family. Kaya dapat okay yung body natin at saka yung mind natin, natural, no? Kasi mens sana in corpore sano guys, no? Wala kay wala kay healthy nga mind kung wala kay healthy na body. Kaintindi kayo yon? Ha? Kaintindi, kaintindi kayo? So ito yung ano ko, ito yung view ko ngayon guys. Yun. Wave ka bro! <laughs> Ah, uh, si James pala from Davao. From Davao. May isang anak. Ara, ngayon, oh, dalawa ng anak pala. Dalawang anak. Ah, uh, nakigsapalaran dito sa ano. Uy, ano na to? Ano, anong sala nila, yung prayer, prayer nila.
Uh, sala.
Nakigsapalaran din dito guys sa ano, sa Jeddah. Nag-abroad. Saan siya sa buko, ganyan lang talaga yan. So, oh, kita nyo. Ang ganda dito, no? Alright guys. Run muna ako, magra-run. Stretching muna.
So start na tayong mag-run. Ah. Guys, ayos dito sa accommodation namin kasi meron siyang area pwedeng mag-run. Mm-hmm. Ito yung area. Palibot yan. Ikot dito. Paikot dito actually. Meron dito dating court dito. Ayos. Saka dito lang. Ikot-ikot. Ganda ng view sa ano. Yan yung view sa taas. Ah, sa baba, sorry. Run. Run! Siya nga pala guys, yung time dito is seven twelve. seven twelve. Tsaka, yun, nakikita nyo, uh, maano pa, maliwanag pa. Nagseset dito yung ano, time, I mean yung araw, talagang madilim na. Mga eight bro, no? eight P M Sige, wait lang.
Two thousand years later.
Guys, katatapos lang nating mag-jog. Whew, naka four kilometers din. Tsaka madilim na. Ah, madilim na guys. Ah. Whew. So sa mga O F W dyan, na may mga family, natural, no? Kailangan talaga natin panatilihin uh, okay yung mental health natin. At saka, of course, yung physical health natin guys. Ha? So dito ko na tatapusin yung vlog. Yung vlog na to. Uh, thank you sa mga nag-subscribe. At sa mga bago pa lang dito, subscribe po kayo sa channel ko. Uh, for more updates here at Jeddah, Saudi Arabia. Uh, guys, Pinoy Barista Jhemdy here. And God bless.